Ah, bago tayo magpatuloy mga boss, pa-support man ko sa aking channel. Salamat ng marami. Ang Pilipinas at ang Amerika nagsasanay sa combat skills para madagdagan pa ang kaalaman kung paano makipaglaban sa aktwal na combat. Ang Amerika tinuturuan ang Pilipinas kung paano gamitin ang mga bagong kagamitan, katulad na lang ng one five five millimeter howitzer at mga anti-tank. Ang Amerika, isa sa superpower sa buong mundo at kaalyado ng Pilipinas. Sila ang sinasandalan ng Pilipinas sa mga makabagong kagamitan. Kung sakali mang atakihin ang Pilipinas, ito ang mga bansang sumusuporta tulad ng Japan. Ang Japan ay sa global firepower, pang number eight sila, superpower. Ang South Korea sa global firepower ay pang number six sila. Isa rin sila sa tumutulong sa Pilipinas kung paano palakasin ang mga military ng Pilipinas. Ang Australia sa global firepower pang number sixteen. Isa rin ang Australia sa tumutulong at sumusuporta sa Pilipinas. Ang pinaka number one sa buong mundo na global firepower ay ang Amerika. Isa sa pinakamalakas na military sa buong mundo at kaalyado ng Pilipinas. Tungkol sa mga kagamitan, hindi magpapahuli ang Amerika dahil sa kanilang lakas at makabago at mga modernong kagamitan sa pandigma. Subok na rin sila sa mga iba't ibang gera sa ibang bansa.